Uy, sino sa inyo ang nakakakilala ng kadyos dyan? Alam ko sa ibang lugar ay hindi nyo ito kilala dahil sa Burdeos, hindi ko rin ito nakilala. <laughs> Ayun at nakatulong nga ako dito ng isang butsyog-butsyog ang pisngi. Sabi ko, anong shape ng kadyos? Ang sabi niya, circle. Okay, katulad ng face mo, circle. <laughs> Ayan, at maiba ko nga naman talaga, eh, dito ko nga lang talaga ito nakilala sa Sariaya. At dito ko lang din ito natikman. Ayan, kaya naman napapatanong ako kung sino ang nakakilala sa inyo ng kadyos. Alam ko karamihan ay marami na rin nakakilala nito. Isa sa masarap na bulanglang, kapartner ng luya, dapat hindi nawawala yan. At iba't ibang sari ng gulay, pwede nating ilahok dyan. Sinasabawan lamang ito. At ayan, yung mga katulong ko paghihimay, napakalaking bagay. At ito, ibinukod ko na yung sabaw bigas. Ayan, isa ito masarap din na pangsabaw dito sa ating kadyos. Hugas bigas na sinasabi. At eto, dahil wala nga akong mailahok, ay naghanap muna ako ng papaya din sa aking tabi. <laughs> Naghanap. Ay nasa tabi lamang naman ng bahay. Ayan, ay pag sa dami naman ng papaya dito sa amin. At ayan, ako nagtatakang-taka din sa papayang are. At sa dami ng sisibulan ay dito pa sumibol sa gilid ng aming bahay. Alam mo yung kung saang sikip doon, siksik. At ito ay naghanap ako ng, ayan, nasa tabing bahay ko lang din yan, talbos ng kalabasa. Okay na yan, yun na lamang yung mga gulay na ilalahok ko. Papaya at saka talbos ng kalabasa. At saka merong luya, ay nako, perfect na. Tapos may tuyo, tapos sawsawang suka na mahalang. Ay grabe, sobrang the best ng ulam na ito. Talaga namang ramdam na ramdam mo yung probinsya dito sa atin. Na talaga namang healthy ang ating pagkain. Bagong pitas, sariwang sariwa. At ari pa nga, at ang luya ko ay hindi na makalaki.